Magandang magandang umaga sa iyo, Secretary Vince Dizon ng Department of Public Works and Highways. Hi, Sec.
Good morning, Alvin. Good morning po.
Ah, patay pa yung boses ni Secretary. Ano po?
Sorry, medyo masama ang lalamunan. Sorry.
Oo, eh, usong-uso ngayon, Sec, eh, kaya tirahin mo na yung mga vitamins, ha?
Pasensya na.
Yung mga, alam mo na, supplements natin dyan, ha?
Opo.
Ano mo na, laklakin nyo na po para hindi kayo magkasakit. Sec, sabi ko kanina, may bagong cast of characters. Eh, may sinampang kayo ng kaso, ano po? Okay lang ba briefly at pakidiscuss ninyo ano naman yung papel nitong may magkapatid na congressman? Meron doon taga Davao. Actually, meron pa atang Quezon City na congressman, hindi ba nabanggit? Ano-ano mga papel ng mga ito?
Unang-una po, no, alam na naman, talagang minamadali po natin na base sa direktiba ng ating Pangulo na madaliin ito mga kasong ito para mapanagot talaga yung mga dapat managot. Kahapon po, nag-file tayo ng dalawang kaso kasama si Justice Andy Reyes, ang chairman ng ICI sa Ombudsman. Itong mga kasong to, ito yung mga binisita natin itong mga nakaraang linggo na talagang either ghost project talaga kamukha nung sa Davao Occidental na pinuntahan natin, nakita natin na binid ito noong 2021, tapos binayaran ng buo noong 2022, pero wala naman talagang project. At yung project, sinimulan lang ng mga Discaya, ng St. Timothy, ngayong 2025. So, talagang itong talagang klarong-klaro na ninakaw lang yung pondo, no, as early as 2021, 2022.
Opo.
So, ito po kinasuhan natin ng malversation through falsification of public documents, 96.5 million pesos po ito. At klarong-klaro po ito, no? Ang mga pinangalanan natin sa kaso at ang iba't ibang mga opisyal ng DPWH, kasama na rin si Sarah Discaya ng St.
Opo.
Timothy.
Opo.
Pero dito po, nasabi nga po ni Ombudsman Boying Remulla, titignan din po nila ang posibleng naging role nung mga kongresista sa distritong iyon, no? Kasi ang sabi nga ni Alvin, sabi nga ni Ombudsman Boying, titignan talaga nila ang role ng mga mambabatas dito.
Sige lang, sige lang. Opo.
Yung ikalawa namang kaso, ito po yung binisita din natin sa La Union na very substandard yung proyekto at na-discover nga natin na kahit na hindi pa tapos yung proyekto, binayaran na ito ng buo. No? So kahit na substandard siya, ito yung nakita po namin ni Mayor Benjie Magalong, no? Na talagang yung mga bakal, napaka ninipis, Kaya konting ulan lang, eh, nasisira na yung simento. Tapos hindi pa completed yung proyekto, pero bayad na siya ng buo.
Opo.
So ito naman po, eh, involve yung Silver Wolves Corporation. Ngayon, ang sabi nga ni Ombudsman Boying, eh, tinawagan siya mismo ni Mayor Benjie Magalong at sinabi nga po ang aligasyon ni Mayor Benjie Magalong, ang totoo pong may-ari ng Silver Wolves Corporation ay si Congressman Eric Yap na dati din naging chairman ng Committee on Appropriations ng House nung nakaraang administrasyon. So, yun po, no? Yun po yung dalawang final natin na kaso kahapon.
Pero, teka muna, Secretary, at this point, wala pa po kayong fina-file na kaso laban sa mga mambabatas na nabanggit, yung sa Davao at yung dito sa Silver Wolves. Wala pa pong, hindi pa sapat ang ebidensya para kasuhan sila.
Wala pa po. Hindi pa po. Hindi pa po kasi kailangan pa pong i-establish, no, yung mga ebidensyang yon. So, yun po ang sabi ng ating ombudsman na gagawin niya.
Opo.
No, yun po ang gagawin ng ating ombudsman para idagdag dun sa final natin na kaso. Pagka nakahanap na siya ng supisyenteng ebidensya, kaya ang term po na ginamit ni ombudsman ay mga persons of interest pa lang, no? Yung mga kongresista.
Opo, pero ano daw yung link? Kagaya nung sa Davao, for instance, ang isa sa persons of interest doon yung Congressman Claude Bautista ata, ano po? Paanong connect niya?
Opo.
Anong kwento niya? Kasi sa iba malinaw, di ba? Sabi ni Bryce, si Congressman ganito, si Senador ganito, binigyan na ng pera. Ganito din ba, ganun din ba yung modus doon sa Davao at dito sa La Union?
Ang theory po ni ombudsman is kung ang kongresista nga ang nagpasok ng pondo doon at siya ang may control. Kasi po, doon po sa Davao Occidental, ang pamilya Bautista po ang talagang ano, no? Ang talagang may control doon sa area, no? Ibig sabihin, yung governor, yung congressman, sila po yung talagang ano, no? Kumbaga, may control dun sa distrito at pwedeng magpatupad ng isang proyekto at pwedeng itago at hindi talagang hindi gagawin yung proyekto, no? So, yun po ang theory ni Ombudsman Boying, kaya po ginawa silang person of interest sa kasong ito, no?
Opo.
At kakalap pa po ng ebidensya ang ombudsman, katulad na rin po ang ICI at ang DPWH.
Kaya lang, Sec, baka isipin kasi ng taong bayan na ang kaya nyo lang namang kasuhan ay yung mga taga-DPWH, yung mga hindi kilalang mga opisyal dyan ng DPWH. Pero yung nag-impluwensya o yung utak o yung nagkamal ng sangkaterbang pera, eh ba't hindi niyo kinakasuhan?
Tama po.
Yan nga po. So, alam niyo, paulit-ulit naman po sinabi ng Pangulo natin na wala tayong sasantuin dito, no? Pero siyempre, ang ating sistema ay kailangan base sa ebidensya. No? Mahirap po kasing magkakaso lang tapos kung walang ebidensya na matibay, eh madidismiss. So, ganyan po ang ginagawa natin ngayon, no? Nagkakalap tayo ng ebidensya, magkakaso na tayo dun sa mga taong klaro ang ebidensya at hahanapan pa rin po natin ang ebidensya kung sino man ang tingin natin na yung tinatawag nga na mga mastermind o yung talagang nagpatupad nitong malawakang pagnanakaw ng pera ng bayan. Pero yan po ay hindi natin titigilan hanggat hindi natin mahanap yan. Pero kailangan maghanap tayo ng ebidensya. Yun po ang pinaka-importante.
Okay, so speaking of evidence, may bago ba for this week, may bago ba kayong nadiskubre and marami pa bang mga kawani ng DPWH ang nakatakdang kasuhan din dahil sa mga nadiskubreng ebidensya?
Alam niyo, sunod-sunod po ito, no? Yun po ang aming usapan ng ICI at yan po ang tuloy-tuloy natin gagawin, no? Case build-up po tayo ng case build-up. Alam niyo naman, meron tayong mga fino-focus ngayon, lalo na yung mga ghost projects. Pero tuloy-tuloy po ito. Hindi ko lang po pwedeng pangunahan kasi, no, ang ICI dito sa mga ongoing na binibuild up natin ng mga kaso. Pero importante din siguro malaman ng mga kababayan natin, no? Kaya ho tayo nagsisimula sa mga nasa DPWH dahil sila po ang nakapirma dito sa mga maraming mga dokumento na binayaran at sinertify na completed ang mga proyekto kahit na ito ay ghost project, meaning wala talagang project, or hindi pa tapos o substandard, pero kinumplete pa rin, no? Sinabi na kumpleto at binayaran. At yan din po ang ating tingin kong magiging strategy ng ating ombudsman at ng ICI. Kasi alam niyo naman, kapag nakasuhan na po itong mga taga-DPWH, eh madalas po sila ay kumakanta na at sinasabi na nila ang role ng iba pang mga opisyal ng gobyerno, kagaya nung nakita natin dun sa Bulacan, no, doon kay Alcantara at Bryce Hernandez, nung sila'y nakasuhan na, kinasuhan natin sila ng September 13, eh lalo na non-bailable itong mga kasong ito at talagang makukulong sila ng habang buhay, makukumpiska ang kanilang mga ari-arian, ang kanilang mga perang ninakaw, eh nagsisimula na silang kumanta, Alvin.
Opo.
At yung tingin ko ang magiging strategy ni Ombudsman Boying Remulla dito.
Opo. So far, sir, ilan na po ang kawani ng DPWH na nakasuhan na kaugnay sa mga maanumalyang flood control projects?
Yung una pong kaso ay 26
Okay.
Yung ikalawang kaso po ay 12. So ano na ho yun, no?
Ilan na yun?
Yun po ay 38 na.
26 plus 38.
At kahapon po, 38, nagkaso po tayo ng 22, 22. So nasa 50 na po, ay nasa ano na po, nasa 60 na po ang 60 na po ang nakasuhan ngayon.
60. And more. More to come.
Ay, more to come po yan, tuloy-tuloy po yan.
Sus Mariosep.
At sabi ko nga ho, ang strategy tingin ko ng ICI at ng Ombudsman, eh pag nakasuhan na po itong mga, yung tinatawag nating madalas na maliliit na isda o hindi kalakihang isda, eh kagaya nung ginawa ni Hernandez, Alcantara, dun sa Bulacan, ikakanta na rin po nila yung mga malalaking isda. So yun po ang strategy ng Ombudsman at ng ICI.
Opo. Opo. Sa tansya nyo ba, Secretary, abutin kayo 1,000 kawani ng DPWH ang pwedeng makasuhan sa issue? Sa totoo lang, nakakahiya, ano? Ang dami.
Grabe po. Grabe po. Kaya po, paulit-ulit po ako nagsasabi, no? Top to bottom po ang paglilinis natin, no? Sisimulan natin itong bottom, itong mga nakapirma na may klaro tayong ebidensya para naman hindi na di-dismiss ng ganon-ganon lang ang mga kaso natin. Pero aabot at aabot din po tayo sa mga mas malalaking opisyal at yung mga talagang mastermind nitong pagnanakaw ng pera ng mga kababayan natin.
Opo. Yung
Aabot din po tayo dyan.
Opo.
Konting pasensya lang po.
Opo.
Pero tuloy-tuloy po tayo dito.
Kompleto na, Sec, yung ano mo, yung USEX mo, kasi di ba si Ari umalis, ano po, tapos may pinromote kang isang batang engineer.
Opo.
Kompleto na ba lineup mo o kulang pa?
Hindi pa po. Kulang pa po tayo, no? Naghahanap pa po tayo ng Undersecretary for Admin and Finance, no? Yun ang hinahanap. Napaka-critical po niyan. Kaya kailangan po talaga mabusisi natin ang mabuti yung mga posibleng mga aplikante natin para dyan sa napakasensitibong posisyon na yan.
Wala ka ba mapupromote from the ranks? Wala bang matino-tino dyan?
Maghahanap po tayo, no? Maghahanap po tayo. Pero syempre, kailangan bubusisiin po natin ang mabuti.
Okay. Thank you, Secretary. Mabuhay po kayo, ha. Pahinga-pahinga ng konti. Thank you.
Salamat po.
Weekend naman. Si Secretary Vince Dizon po yan ng Department of Public Works and Highways. Ituloy pa natin yung mga balita bago tayo mag-commercial gap. Iniimbestigahan ng COMELEC ang iba pang kandidatong sinasabing tumanggap ng donasyon sa kontraktor no nakaraang midterm elections. Kasunod po ito ng screening sa 42,000 Statement of Contributions and Expenditures o SOCE.
Sinabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na bukod sa 6 na kandidato sa pagkasenador, iniimbestigahan din ang pagtanggap ng donasyon ng 3 kandidato sa pagkakongresista at 2 sa pagkagobernador. Sa ilalim ng Omnibus Election Code, ipinagbabawal na magbigay ng kontribusyon sa kandidato ang sinumang may aktibong service contract sa pamahalaan. Inaasahang matatapos ang assessment sa SOSE ng mga kandidato ngayong araw. Hinihintay din ng komisyon ang certification ng DPWH sa mga kontraktor na nagbigay ng donasyon sa kampanya ng mga kandidato noong 2022 at 2025 elections. Naniniwala ang Department of Education na kabilang ang iba't ibang kalamidad sa mga dahilan ng kakulangan ng silid-aralan sa bansa sa ngayon. Halos 185 o 165,000 ang shortage o kakulangan ng silid-aralan at pinangangambang aabot ng 200,000 pagdating ng 2028. Sinabi ni Education Assistant Secretary Aurelio Bartolome na bukod sa tumataas na enrollment kada taon, nababawasan din ang bilang ng silid-aralan dahil sa mga kalamidad tulad ng lindol at bagyo. Target ng kagawaran na makapagpatayo ng halos 5,000 classroom sa susunod na taon. Matatandang inamin ni DPWH Secretary Vince Dizon na 22 silid-aralan pa lang ang naipatayo ngayong taon na malayo sa target na 1,700 classrooms. Samantala, inamin po ng Department of Information and Communications Technology na overpriced ang panukalang Wi-Fi sa Antique, Wi-Fi project sa Antique. Sa budget hearing ng Senado, kinwestiyon ni Senador Loren Legarda ang presyo para sa renewal ng buwanang subscription sa Starlink at kung bakit humihiling ng 150 million pesos na pondo para sa proyekto. Sinabi ni DICT Secretary Henry Aguda na hindi otorisado ang natanggap na dokumento ni Legarda at iniimbestigahan na rin ang mga sangkot sa pagsusumite ng hindi nilagdaang panukala. Bakit hindi ko maintindihan? Ba't kasi ang parang nag-aalok sa mga mambabatas ay mga taga-DICT? <laughs> Hindi ba dapat ang nag-aalok sa mga senador o kung sino man yung kukuha niyan ay yung mga salesperson o sales agent ng iba't ibang telco companies o kagaya niyan, Starlink? Bakit ang nag-aalok taga-DICT? Ahente na ba sila ng <laughs> mga telco companies? Magkano? Magkano ang subscription? <laughs> Di ba? Hindi, parang hindi maganda din eh na ipupush mo kung ika'y taga-DICT o hindi Starlink ka. Ha? O di ang isipin niyo ng tao, magkano sa'yo dyan? O, di ba? O di kaya mag-smart ka, mas maganda yung smart. O maganda yung Globe. Hindi, maganda yung ano yung isa? Ano yung kalaban nila? Converge. Ano yung nagbibigay ng mga internet? Ano, hindi po maganda, Secretary Aguda, na mga tao po ninyo ang nagpupush ng ganyan. Kasi para po silang mga marketing o salesperson. Sa ngayon, nasa preventive suspension na ang isang hindi pinangalan ng opisyal habang wala na sa DICT ang isa pang sangkot sa kontrobersya. Batay sa bagong computation,